For today's video, patamsak naman si Katimisa. Nandito tayo sa Karian ni Metro Manila siya. Mga kasama ko ngayon. Kakain mga pamangkin ko, no? Yun si Kabrothers, naligo pa kaya una na kami kumain kasi ang tagal eh. Ayan. Yun ang ulam namin, litson manok. Bumili tayo ng litson manok, no? Ayan. Munggo. Ang dinala natin, no? Ayan, masarap talaga kumain pag marami, no? Uh, first time na makasama ko sila kumain. Kaya kain tayo. Kain tayo mga mix. Ano pa hinihintay natin? Atak. Tara. Kain si Yakin. Laban-laban sila. Yan si ano. <laughs> Tagal-tagal din.
Busin niyo na yan to, kain na ako.
Meron budget yung dalawa yan, ha. Debated muna kayo.
No.
Chat sa akin, chat kayo sa akin pag ano. Gcash ko kayo to.
Yung Aldo.
Pera.
Mahal na Kera. Nagbabalak po kaming magtipon at bumalik ng Agami ni Uran.
Basta!
Upo kayo rito. Sabay-sabay tayo.
Hindi mo ba nakita ang nangyari kay Shrida? Hindi nabawi ng aking Esperanto ang mga brilyante.
Ay, kita.
Sila pa mismo ang nagwika. Mas lumalakas na ang mga sangre. Kung kaya't mas protektado na nila ang itinakda. Ano ang laban mo sa mga brilyante? Sabihin mo nga sa akin.
Ano tayo, malinis yung kamay.
Kailangan natin ng mas maayos na pagbabala upang tuluyan na natin silang mapaslang.
Napasok pa ba kayo?
Mahal na Kera.
So ano pa?
Mawalang galang na mahal na Kera, ngunit aking nakita ang iyong kaibigan.
Sunod na linggo. Walang pasok buong linggo ngayon.
Oo pala no.
Anaka!
Sarap talaga kalamansi.
Mahal na Kera, Zorkashtek sa aking matagal na pagkawala. Ngunit ako'y kinulong ni Zaur.
Munggo, ayaw mo?
Huwag kang mangamba, Anaka. Isa na lamang masunuring halimaw si Zaur ngayon. Ang mahalaga ay ikaw ay nagbalik sa panahong kailangan ko ng maraming kakampi laban sa mga sangre.
Wow, kumain mag-isa. Tagal mo eh. Galing. Tapos Jane.
Kumain na.
Ha?
Lumabas.
Lumabas?
Hmm.
Ginawa?
Baka mo naman baso pa. Hindi ka pa naman masabi.
Sa bisyo.
Simpson kaya to.
Alam ko lang ito.
Ha?
Alam ko.
Kanin pa rito ah.
Hirap pala magtawag
Hindi ka na.
Dahil sa salamin.
Hanggang gabi. Hanggang gabi. Ano na to pa? Telepon?
Yun sila, yun sila.
Sabi ko naman ito, tadtadin mo na eh.
Kain na kainan ba?
Sige.
Eh?
Kala ko lang.
Sarap kasi pag kumain pag sabay-sabay.
Manok kita may dito kumain.
Hindi ba kayo?
Hmm.
Baka to. Ah, kain mo.
Ito ko lamisa.
Ano ganito mo?
What are you talking about?
Okay na sa ito.
I really don't know. No, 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 no! Dito lang sa Panalo.
Tama.
Bro, ayun to.
Masarap lasa nito kasi nabili natin.
Hmm?
No?
Saan kayo yung bumili ka? Dito pa rin?
First day taping!
Diyan lang sa
Lost talaga ng buhok.
Asa ito?
Doon sa
Active Infusion.
Wala sinibindahan eh.
Oils, vitamins, and proteins para always smooth ang hair na may
doon sa may
Tagumpay?
bangong nakakagigil.
ano
Walang makakapigil. Action! Sunsilk with Active Infusion. Kopiko Blanca, the number one creamy coffee in the Philippines. So creamy. Cleaner sa akin to. Yarn! That's why it's the number one creamy coffee. Kopiko Blanca. Creamy at gentle sa tummy.
parang tubo.
Hmm?
Kaya ito lang sauce.
Sweet dreams from day one.
Sarap na yun.
Achieve!
Hindi sauce yun.
With E Q Dry. May belly button gap and double top sheet.
Suka.
Dahil ang kumpletong tulog, tulong para lumaking smart and healthy. Sweet dreams from day one with E
Atin, hindi naman ano.
Mura lang to.
Q Dry.
Magkano to?
one thirty.
One thirty, kalahati.
Ano Ano ba yun namin?
one thirty.
Kalahati yan.
Hmm.
Bitin pala sa atin yung kalahati.
Suka.
Mas bago ka ng takaw.
After every challenge, you bounce back stronger. Now your damaged hair can too.
New Dove Peptide Bond Repair. With Bioprotein Care plus Peptide Complex.
Dahil mo ng taro ko.
Hmm?
Dahil mo ng taro.
Reconstructs up to ninety percent of hair bond strength.
Magsahod ka, libre mo naman kami. Eh, ba sahod mo lapit na?
For hair reborn twenty times stronger.
Bukas?
Ang sabi.
No.
Hmm.
Dito naman tayo.
New Dove Peptide Bond Repair.
Hinahanap kang pare dito.
Bye bye.
Coconut.
Bye bye.
Drinks that kids love! Yogurt drink, milk, fruit juice!
Si tito mo yun.
Isa lang yan!
Sino?
My favorite Dutch Mill!
Ayun.
Kompletong sarap at sustansya! Dutch Mill yogurt drink, milk and fruit juice! Ang tunay saya, uso sa dati
Ang kanin?
Oh.
ng labada, noon yun!
Kain pa.
Ito na, ito pa.
Dahil sa bagong Wings Power Liquid.
Try mo na.
Bukas. Ba't mo nilagay agad? Papakulaan pa ito, baliw.
Hmm?
Ha?
Ito lang sila. Ay, ito.
Pakulo muna ito, bawal.
Ito. Tanggalin mo muna.
Ano na muna yan bago mo lagyan ng ano, yung pinatong.
Tagal pa yun.
Dandruff and dry hair?
Kasi matagal yung kukulo.
Switch to Sunsilk Anti-Dandruff, a two-in one solution with
Tinanggal mo.
Kain na lang mamaya.
tea tree oil and aloe vera to remove dandruff para healthy, smooth hair.
Bibili tayo ng ano, pansit canton. Bibili si tito mo.
Tanggal dandruff na, healthy, smooth hair pa. Sunsilk. Your playground? Now online.
Naman mga pamilya natin kasi pinapakasin ng tipid lang eh.
Bet fifty-eight has over one thousand five hundred games.
Ano naman.
Secure and fast gameplays.
Pag walang pera,
Meron pang play for fun option to try all the
Ang dami ng bayarin.
marami na din.
games.
Ano ano?
Ibang swerte to. Bet fifty-eight P H.
Ito, ito, kahit ano, tama yung suot niya sa ulam ko.
Dati si Leon walang gana kumain, kaya walang lakas at sigla. After I tried Propan T L C, it's been my trusted vitamins. May nutrients, tulong para may gana kumain, tulong para may lakas sigla at laki.
Ang kulang sa sabaw. Ano?
Leon for life.
Kulang sabaw.
Nga.
Propan T L C.
May sabaw yung iba yun. Ay, may ba't yung ito wala may sabaw?
Oh, pagod sa school?
Hmm.
Ah, may sabaw.
Oh!
Ay nga, Ben. Doon sa pinaka Ben. No.
Hmm.
Siksik pa sa sustansya,
Masarap ang tonton doon.
Kinain ng hair?
Hmm?
Parang ano doon.
Kaya yan with just a finger comb thanks to Palmolive Naturals. With one hundred percent natural aloe vera extract for hair so smooth that you can just finger comb.
Influence tayo dun thirty minutes pa.
Doon tayo sa may kalahati.
Hmm?
Maliit na lang. Doon kami doon eh.
Hmm.
Hindi sa maliit?
Presko sa bahay. Para sa dream house natin, ginalingan mo eh.
Ano yung tiknok? Tiknok mo.
Sa
Hmm.
Kopiko Blanca, the number one creamy coffee in the Philippines.
Sarap talaga pag marami, no?
So creamy.
Pag ikaw lang kumain nun,
Hirap yarn. That's why it's the number one creamy coffee.
wala.
Kopiko Blanca. Creamy at gentle sa tummy.
Ito lang gana.
As a mom, I can care for them when they're sick or protect them from harmful germs.
Hindi masyado masarap yung lasa yung inilaw. Hindi.
Hindi na
I
Pag ako tumira yan.
Sino?
Masaya.
Unlike another antifungal soap, it protects against ten types of harmful germs.
<laughs>
Ano, parang ano eh. Hindi ko maintindihan.
Ang lasa ba?
Matabang, ano.
Lasa yun.
My hair gets its daily dose of from Pantene, formula with vitamin B five
Mm, oo, mga ganyan talaga yung munggo ng mga ano. Saan mo nabili? Karinderya?
Ito ni Katimimix.
and biotin to help build hair fall immunity for ten times less hair fall. Pantene. Sarap nito, Mere.
Ito mga
So, eto na nga. Nung ano?
Hindi pa tumba yan.
Kaya pala adobo.
Tatlong plato pa yung mga... Tatlong plato pa yung mga tumba na yan. Huwag mo na tipakin yan. <laughs> Tipakin mo pa yan. Inunahan na kita. Kasi may kanin pa ako.
<laughs> Alam mo ha.
Tatlong kanin pa yan eh. Tatlong, tatlong plato. Tatlong plato pati combine yan tsaka yung munggo.
Ang gabasabas yun.
Yan mga Timix, uh, tapos na tayo kumain, no? Yan, ah, napakasarap talaga pag, mara pag marami kumain mga Timix.
Sino kalaban ni Adamo?
Wala, ano, nag-ano lang sila.
Yan, mga pamangkin ko pala yung mga kasama kumain, tsaka si Ka-Brothers, no?
Naglalaban kasi yung dalawa, pinipigilan nila.
Yan, punta nyo yung page ni Ka-Brothers, no? Uh, solid, legit na risk backer din yan mga Katimix. Katulad din natin na uh, isang mabait na kaibigan, no? Yan. Dito pala tayo sa kay Metro Mariels, no?
Nandiyan pa rin siya.
Rodriguez.
Nandiyan pa rin siya.
Yan.
Serena.
Yun, punta nyo yung bahay nyo mga Timix, uh, solid risk backer din, legit risk backer
Nandiyan pa rin si Trina.
Ay, yung anak niya na yun, oh.
din. Kaya salamat po sa mga solid supporter natin, no? Sa uh, walang sawa sa post po. Pa-share ng video natin, mga. Malaking tulong na sa akin yung mga Timix. Maraming salamat po. Galing.